Alright, mga kapatid, paglinis tayo ng ating chimney. Kasi marami na ano. Lang. Tanggalin muna natin yung ating old ano, yun o, dami, no? <laughs> Ayan. Linisan muna natin para makapag ano ulit tayo ng ating wood fire kasi nilalamig, malamig, malamig, malamig. Ayan, kailangan natin linisan. Mag-start na tayo ng ating firewood para mamaya mainit na yung bahay. Na, lalamigin mamayang gabi. When I whisper in your ear, I love you forever and ever. There's a rain all over the world tonight, all over the world. There is a land. So listen very carefully. Listen now and you will hear what I mean. Here is my mean. Ayan, ganito ako maglinis ng ating chimney. Na?
Pasensya guys, ito na lang ang naisipan kong pang-prepare. <laughs> Kasi day off natin ngayon. So, pag day off natin, ang ginagawa natin, nilalaan natin sa paglilinis ng bahay. Diba? Pero ito ngayon kasi, taglamig dito sa amin. So, ito, every 2 days, ayan, every 2 days na kailangan tanggalin yung mga ano ng ating chimney para ayan, para hindi siya ano, hindi masyadong ano yung dust. Mamaya, linisan ko yun. Diba? Okay, so, yan, wala nang ano, no? Yan, malinis na yung loob ng ating chimney. So, pwede nang lagyan ng kahoy mamaya, no? Pero kailangan ko munang linisan tong ano niya, itong salamin niya. Diba? Hindi naman kailangan malinis na malinis guys kasi every day naman siyang ano, every day naman siyang ginagamit, no? So, tanggalin lang natin yung mga ano, dust. Ayan. Ayan, kagaya nito. Ayan, o. Diba? Okay. Ayan, pwede na yan. Kahit na hindi naman masyadong malinis na malinis kasi maalikabok yan daily. Itong ating chimney, no? Kasi daily natin ginagamit to. Okay. Kailangan lang natin tanggalin itong mga ano na yan. Okay. Alright, so alright. Malinis na siya. Pwede na nating lagyan na. Pwede nang lagyan na ng ano, wood. Para magsimula na tayo ng gano'n ng ating chimney. Okay.
Alright. So, lagyan na natin ng wood. And then, ito yung ginagamit namin, guys. Ano siya, fire lighter, no? Ayan, so, kulay puti siya. Ay, laglag. Ayan, so, kulay puti siya, no? Ayan, so, pag sinindihan mo yan, guys, yan. Lalagyan natin dito. Okay? Ayan, madali lang. Ay! Init. Hindi na masunog yung aking kamay. Di naman. Ah, ganyan lang, guys. Okay, so, lapit natin dito para masunog yung ating kahoy. And then, pwede na siyang ano mamaya. Okay, so, ayan, so ready na yan mamaya, no? Ating firewood. So, every 2 days ko siyang nililinisan, guys, para hindi masyadong marami. So, lagay natin yung ating guard para walang mapaso. Okay, so gumagamit kami nito, guys, kasi mas maganda yung init niya kaysa sa ano, sa heater dito sa bahay. Okay, so yan. Wait na lang natin ano. O, diba? Ganyan. So listen very carefully. Closer now and you will see what I mean. Ladies and gentlemen, the only sound that you can hear. So, yung mga leftover na to, tanggalin natin.
Ano, pasensya guys, nililinisan ko lang itong mga gilid-gilid nitong aming chimney. Okay. O, di ba? Ang bilis ko lang maglinis ng chimney. Saglitan lang, o, di ba? Meron ka na ulit. Ready to use na ulit, o, di ba? Amazing! <laughs> Amazing talaga. Kulit, no? O, ayan. Dancing fire. <laughs> Dancing fire. Ayan, so maano na yan, mag Ayan, mega mega love shout out and thank you sa mga dumalaw, ayan, sa ating premiere. Ayan, and Tribo Payag Tuba, maraming maraming salamat. At sa lahat ng kapatiran natin dito sa YT World, ayan, maraming salamat sa inyong unending support sa Amazing Ako Mix Video Channel. Thank you guys. Have a blessed day and thank you again. Alright, bye-bye mga kapatid. Salamat. Hanggang sa uulitin. <laughs> Hanggang sa uulitin. Bye-bye po guys. Iwan lang po ng bakas. Ayan. Thank you.